Alright mga amigo, kamusta kayo dyan? Kamusta ang buhay? For today's video, ang ating gagawin ngayon ay magta-travel tayo papuntang Lantawan Resort. So, nasa forty minutes ang biyahe na to. Let's go! So, kailangan makisingit ka diri ah. So, on the way na. On the way na papunta ng ano, Lantawan. Alright mga amigo, nasa twenty minutes na lang. Ah, maabot na ta. Okay, kita na nako ang Lantawan. Ito tama na, tuyok ta dito ah. Hihi, hapit na ta. Let's go! Wala na lang, ah, eleven minutes. Abot na ta sa Lantawan. Then, pasulod ta din. Let's go. So, pag maadto mo diri sa Lantawan, diri na mo pa to. Medyo tungaso ni siya mga amigo. Straight lang ta, nasa five minutes na lang ato ang biyahe on. Okay, excited ako. Mas okay na siya pagpabalik na guys kay ano, kuan na siya, padulhog na. Diretso-diretso na dayon. I think muna ni siya diri ah. Check na to kung masulod atong motor. Ayun, diri na lagi.
Oh, alright. What's up mga amigo? Naa ko diri sa Lantawan Mountain Resort. So actually, ab- naa na jud ko diri karon sa pinaka-view, pinaka-view nila. Okay, so pasulod na ta. So dali na siya makita kay naa na sa dapin sa dalan lang siya. So pagsaka ninyo dira, five minutes, five minutes gikan sa padulong diri pasaka. Okay, so pasulod na ta. Let's go. Okay, mag-entrance mo, pasulod mo diri ah. Then makita niyo siya, Lantawan Mountain Resort. Tapos pag mag-entrance mo mga amigo is nasa twenty pesos lang, barato lang kayo. So dara lang mga parking lot, and then ra Suzuki. Tara, baba ta. Let's go. Tapos sa mga ah, playground sa mga bata. Ay, nindot jud ay. Hey, naa na ta diri ah. Let's go this. Hmm, kita nimo no. So mo no, tiger. <laughs> Nindot kay lang ano diri ah. No. Ah. Let's go. Nice ang view. Hey. Nice kayo. Right. Wow. Nindot. Tapos, makita niyo sa Facebook is mo ni kadalasan na pinaka-highlights nila na yung mga bato. With color color coding kina mga bato diri ah. Oh. Na. Tapos yung mga, yung mga, mga nag-picture taking. Yun. Nice. Oh, haggard kay ko. Super haggard. Nice, nindot. Tanawa.
Nawa, mao na tong pinaka-view diri ah. Na. Okay, naa na ta diri ang mga amigo. Nindot nindot ang hangin diri. Nice kaayo ang view. Ambience. Sulit. No. Okay, tara, balik na ta.
Okay, alright mga amigo. Update, uh, pauli na ta karon kay medyo pangitngit na siya. Then time check is five forty-eight. Let's go. Okay. Let's go.